Ah, kumusta na kayo? Ooh. Ay. Mga tulog yung iba oh. Mga tulog. Matutulog sa kabusugan. Sige, bilisan yung lumaki. Para mapakinabangan kayo ng maaga. Ayan, may mga pakpak na sila mga idol oh. Makikita yung mga pakpak nila oh. Naglalabasan na yung mga ano. Oh, meron na. Wala pa isang linggo yan mga guys. Yan, ang lalaki na nila. Kamao na sila kalalaki. Binili ko yan ay July twenty-five. Anong petsa pa lang ngayon? twenty-eight. Ah, tatlong araw pa lang sila ngayon. Pero doon sa pinagbilhan ko mga guys, ano na sila doon? Mga one week na sila doon. Yan. Mahigit isang linggo na pala sila. Kaya bilisan yung lumaki ha. Sige na. Bye bye na. Good night sa inyo. Kumain kayo ng marami para lumaki.